Good morning mga kapobre. So karon na uh, naatasan ta maggawa ng project, uh, mga recycle, recycle, recycle material mga kapobre. So gawin natin to na motorela. Ito po yung mga motorela ginagamit ng uh, um, mga pampasaherong uh, motor dito sa Malaybalay City, Bukidnon. Ito po yung mga design nila. So ito yung ginaya natin mga kapobre. Kaya sana makuha natin mga recycle material project ng mga bata. So kailangan natin na gawin to mga kapobre. So ito ang um, kailangan natin mga materials gaya ng tsinelas at uh, iba pang mga gamit mga kapobre. So yan, kailangan natin natin ng pintal para sa uh, pagpapaganda ng uh, ating recycle material. So yan mga kapobre. So pagkatapos natin gawin ng uh, ano, ito na ang finished product natin. So tapos na natin konti magpintal, pero lagyan pa natin ng konti para medyo makapal yung pintal niya at maganda din tingnan mga kapobre. Ayan. So <clears throat> medyo nahirapan tayo pero okay lang mga kapobre kasi nagawa din natin. Uh, ng, kahit hindi masyadong maganda, at least uh, medyo may kahawig lang na motorela. Kaya mga kapobre, dinagdagan natin ng pintal para uh, medyo maayos siya konti. Ito na ang ating finished product mga kapobre. Uh, medyo nahirapan tayo pero okay lang. At least may, uh, nakagawa tayo ng gusto ng uh, nagpagawa sa atin na motorela. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-support mga kapobre. Ingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat po. Ingat. And God, uh, patnubayan kayo palagi. Yan lang po. Maraming maraming salamat.